Sa video na ito ay ituturo ko sa iyo ang pinakamabisang paraan para ibalik ang dating kulay itim ng buhok mo. Ang kailangan lang natin ay langis ng niyog at lemon. Ngayon, gagawa tayo ng langis ng niyog. Meron tayong kinudkod na niyog at sabaw ng niyog na gagamitin nating tubig. Ngayon, isalang natin sa apoy, haluin lang ng mabuti. At pag nagkulay brown na at nagmantika na, pwede na nating patayin ang apoy at palamigin. Langis ng niyog at lemon ay mabisang recipe. Dapat itong gamitin ng hindi bababa sa 2 beses sa isang linggo upang mapabagal ang proseso ng pag-abo at gawing itim, malambot at makintab ang buhok. Ang kakailanganin natin ay langis ng niyog. Dapat sapat na mabalot ng husto ang iyong buhok. 3 kutsarang sariwang lemon juice. Pagsamasamahin ang langis ng niyog at sariwang lemon juice. Dahan-dahan imasahe ito sa iyong anit. Pagkatapos ay suklayin ito sa buong haba ng iyong buhok. Iwanan ito ng isang oras at hugasan ng banayad na shampoo.